Republika ng Pilipinas, Lalawigan ng Bulacan, Pamahalaang Bayan ng Calumpit, Tanggapan ng Sangguniang Bayan. Ito po ay halaw sa kapitkan ng ika-21 na pangkaraniwang pulong ng Sangguniang Bayan ng Calumpit, Bulacan, na ginanap sa Bulwagang Pulungan ng Sangguniang Bayan noong ika-27 ng Mayo taong 2024. Mga dumalo, kagalang-galang Zacarias C. Candelaria, Pangalawang Punong Bayan, Tagapangulo ng Hapag, mga kagawad ng Sangguniang Bayan, kagalang-galang Rico Jan L. Pagdanganan, kagalang-galang Irma A. Dansalan, kagalang-galang Luceria D. Diego, kagalang-galang Ricky L. Viray, kagalang-galang Agnes A. Pangan, kagalang-galang M. Bernardino Jr., kagalang-galang Maureen I. Torres, kagalang-galang Mirasol F. Rivera, ex-officio member, Pangulo ng Association of Barangay Captains, kagalang-galang Gerald Matthew G. De La Cruz, ex-officio member, Pangulo ng Sangguniang Kabataan Federation. Kapasiyahan bilang 104-2024. Kapasiyahan ng pakikiramay sa pagyao ng dating naglilingkod bilang kagawad ng Sangguniang Bayan ng Calumpit, Bulacan, kagalang-galang Marcelo A. Borja Jr. Mula Marso 1980 hanggang Hulyo 16, 1986 at Hulyo 1986 hanggang Hulyo 16, 1988. Tagapagtaguyod, bumubuo ng Sangguniang Bayan. Sapagkat ang dating kagawad ng Sangguniang Bayan ng Calumpit, kagalang-galang Marcelo A. Borja Jr. ay yumao na at ang kanyang labi ay kasalukuyang nakahimlay sa kanilang tahanan sa Barangay Gatbuca, Calumpit, Bulacan, sapagkat ang yumao ay nag-ukol ng isang malinis at matapat na paglilingkod sa patuloy na pag-unlad at katahimikan ng ating bayan at ng maging Sa huling sandali ng kanyang buhay ay kinakitaan siya ng pagmamalasakit sa kanyang mga kababayan, kaya mungkahi ni Kagalang-galang Agnes A. Pangan na buong pagkakaisang sinangayunan ng lahat ng kagawad ng Sangguniang Bayan. Ipinasisiya, gaya ng dito ay pinasisiya na magpahatid ng pakikiramay sa mga naulila ng yumao gaya ng mga sumusunod. Ang pamahalaang bayan ng Calumpit, Bulacan sa pangunguna ng punong bayan, Kagalang-galang Glory M. Faustino, Kagalang-galang pangalawang punong bayan, Kagalang-galang Zacarias C. Candelaria at mga kagawad ng Sangguniang Bayan, mga pinuno ng tanggapan at mga kawani ay nagpapaabot ng isang taus-pusong pakikiramay sa asawa, mga anak, kalakip ang dalangin naway taglayin ng yumao ang lubos na kapayapaan at siya ay maluwalhating sumapit sa piling ng Poong Maykapal. Pinasisiya pa na padalhan ng sipi ng kapasiyahang ito ang mga naulila ng yumao para sa kanilang kaalaman at kabatiran. Pinagtibay, ika-27 ng Mayo 2024. Pinatutunayan ang kapasiyahang ito ay pinagtibay at ng pangkaraniwang pulong ng Sangguniang Bayan. Lagda, Dr. Oliva L. Feliciano, Kalihim, Sangguniang Bayan. Lagda, Zacarias C. Candelaria, Pangalawang Punong Bayan, Tagapanguna Habag. Lagda, Glory M. Faustino, Punong Bayan.
Para po sa pagkakaloob ng nasabing resolusyon, inaabot po ng ating punong bayan, inanyayahan po dito. Ganun din po ang pamilya ng ating dating kagawad, Boy Borja, maging ang ating bumubuo ng Sangguniang Bayan, inaanyayahan po sa pag-abot ng nasabing resolusyon na pinagtibay ng Sangguniang Bayan.
Matapos po ang pagtanggap ng resolusyon, hilingan po natin ang sa pamilya na magbigay po ng mensahe o pananalita.